Good morning mga kamimo dyan. Ngayong araw na to, maglinis ako ulit ng ref tub para sa aking isda kasi medyo ano na, madumi na yung tubig ng ref tub. Kailangan na natin palitan kasi baka magkasakit yung isda ko. Sayang naman pag mamatay. Tapos pag nagkasakit, yung gamot mahal. Kaya kung hindi pa siya nagkasakit, linisan na lang natin para walang problema. Kaya umpisahan ko na ngayon. Tubig ko doon, no? Yung balde. Tatlong, apat na mga malalaking balde. Ilagyan ko ng tubig para diretso-diretso na yung trabaho ko. Umpisahan natin mga kamimo. Ready na yung sibot. Yung mga isda oh. Wala talaga oh. Marami ng ano, dumi. Ito yung dahilan na mamatay yung isda ko. Kasi parang na ano sila sa ano, parang lambat to eh. Yung dumi nito. Kaya linisan na lang natin to. Dami pa to eh. Oh. Madumi na talaga. Wah. Uy. Parang lumipad ah. Lumipad yung isda. Ay.
Eh, tapos na natin takpin yung mga isda. Ano na natin to? Linisan na natin para ano. Ito na oh. Ah, tingnan yung ref, dumi. Gamitan natin ito para linisan. Lagyan na natin ng tubig yung ref tub.
Malinis na. Woo. Tapos na. Tapos na tayo, mga kamimo. Medyo napagod din. <laughs> Okay lang. Basta buhay yung isda. Ayan mga kamimo, tapos na akong naglinis ng ref. Medyo napagod din, pero okay lang. Basta malinis na. Tapos yung isda, masaya na silang naglalangoy dun sa ano, ref tub na malinis ang tubig. Okay lang mapagod basta hindi lang magkasakit yung isda ko. Kaya, thank you for watching my video. God bless all. Thank you very much.